Gayuma, litoy. Ito ay napakasimpleng gayuma na subok na at napatunayan na. Narito ang ilang patunay. Nais mo ba siyang magmakaawa sa'yo, tumawag, o bumalik ang dati ninyong pagsasama? Una ay kumuha ka ng puting papel, panulat at pansunog. Sunod ay isulat mo ang kanyang pangalan ng anim na beses. Itagilid ang papel upang nasa itaas ang unang letra ng kanyang pangalan. At saka isulat ang pangalan mo ng pitong beses sa itaas ng kanyang pangalan. Sa likod naman ng papel ay gumuhit ka ng tatsulok at isulat sa loob ng tatsulok pangalan niya. Ako ay iyong iibigin, sa iyong puso ay mabibigyan ako ng lugar at lalambot ito sa akin. Saka gumuhit ng bituin sa tatlong gilid nito. Sunugin ang papel at ipunin ang abo nito. Saka ito ibato sa hangin. Gawin ito tuwing Biyernes, maaari rin ito sa L D R. Paalala lamang po, ito ay hindi laro-laro lamang at huwag gawin upang subukan lamang.